No, tanggapin niyo po na itong bigas. At kaunti. Sorry, Nay, no, may mga biskwit, gatas. Oh, ito, Nay. Saka, oh, Nay, mga kape, asukal, noodles, at mga delata, Nay, no. Hello po, mga kababayan, no? So, nandito na po tayo sa bahay ni Nanay Conchita Real. So, halina po kayo at pasok tayo sa kanilang bahay. So, Nanay, kamusta po? Nilalamig po kayo, Nay?
Hindi po.
<laughs> Nakasweater po kayo, no?
Ay, malamig.
Oo, malamig. <laughs> So, ito nga po, mga kababayan, no, kanilang tirahan ni Nanay Conchita po. Conchita. Oh. Ito po, no, yung kanilang bahay, no? Sino po siya, Nanay? Manugang niyo po? Manugang niyo po si ate? Ayun po, no, mga kababayan, nakakaawa po ang kanilang kalagayan ni Nanay Conchita. Ilang taon ka na po, Nanay? Ilang taon na po kayo, Nay?
76.
Six, oo, 76 na po kayo, Nay, no? Matanda na si Nanay, no? Nakakaawa lang po ang kalagayan ni Nanay Conchita. So, ayun nga, Nay, no, may nagbigay po ng tulong, no, na galing sa ating kababayan. So, ayun nga, Nay, no, isa po kayo na aking napili na mabigyan ng kaunting tulong, Nay, no, na isang kababayan natin na hangad din na makatulong sa ating kapwa na tulad niyo po, Nay, no. Tanggapin niyo po, Nay, itong bigas. Bigas at kaunting, ito po, kaunting grocery, Nay, no. May mga biskwit, gatas. Oh, ito, Nay. Saka, oh, Nay, mga kape, asukal, noodles, at mga delata, Nay, no. Kainin niyo to, Nay, para ano naman, lumakas kayo at itong gatas. At ito, Nay. Ay, at may isang tray naman tayong itlog, Nay, no. Galing ito, Nay, sa ating kababayan, no, na sa Israel. Anong masasabi niyo, Nay, sa nagbigay ng tulong na...
Salamat po. At binigyan mo ako ng tulong para sa akin.
Nanonood po siya ngayon, Nay, sa ating video, no? So, ang masasabi lang po natin, Nay, no, sa nagbigay ng tulong ay pagpalain siya ng Panginoon, no? Sana ay marami pa siyang matulungan na tulad natin na nangangailangan ng tulong, no? Ito, Nay, malaking bagay na to, Nay, no, na binigay ng ating kababayan sa pang-araw-araw nating gastusin, sa hirap ng buhay, Nay, no?
Kasi hindi na ako maka...
Hindi na po kayo makapagtrabaho na no. Kawawa naman po si nanay no, mga kababayan. Ay, Nay! May sabihin po pala ako sa inyo, no? Ay, may tanong po ako sa inyo. Isa po kayong katutubong Kalinga?
Opo, doon taga-Tabuk.
Ah, taga-Tabuk. Oh, yun po, Nay. Kalinga daw po yung, Kalinga po yung ano, nagbigay ng tulong sa atin. Ano masasabi niyo na sa katutubong Kalinga niya?
Salamat.
O, di ba?
Hindi ako marunong. Yung mga anak ko ah.
<laughs> Isa din po siyang ano, katutubong Kalinga na, yung nagbigay ng tulong.
Tabuk Kalinga pa.
Oo, Tabuk, taga-Tabuk Kalinga. Ang cute ng bata. O, yun na, no, saan po ba kayo taga-Tabuk po kayo na, no?
Opo.
Nakakipag-asawa lang po kayo dito.
Pero patay na.
Patay na yung asawa niya dito na yun.
Isa na po. Mag-isa lang si Lola.
Mag-isa na lang, mag-isa na lang kayo sa buhay. So, tingnan nyo naman mga kababayan no, ang kanilang tirahan. Sana po, kung may gusto pong tumulong, no? Sana po matulungan po natin sila, no? Ito po yung kanilang tirahan. Nakakaawa po ang kanilang kalagayan, mga kababayan, no? Sira-sira na po ang kanilang mga pader.
Tinira ng bagyo.
Sinira po ng bagyo to, Nay, no? Ito po ang kanilang... Nay, hindi pa nakakatakot to, Nay. Walang ano, walang sara yung inyong pintuan na yun. Walang ano.
Wala na, sinira ng pinto. Ay, bagyo.
Delikado to, Nay. Opo lang kayo, Nay. Ayun nga, Nay, no? Ayun, Nay, magpasalamat na lang tayo ulit sa nagbigay ng ating tulong, no?
Salamat po,
Ayun nga.
anak.
<laughs> Anak, sa katutubong Kalinga po yan, nagbigay na. So, hanggang dito na lang, no, mga kababayan. Maraming salamat, ma'am, ulit sa tulong na inyong binigay sa ating mga kababayan, no. Bye-bye po.